Natuklap na ang cutex nito, oh. Ayan, kamahal-mahal pa yan. With ano pa daw yan? Uh, with calcium. Nilagyan pa ng with calcium yan. Kasi nga namuti yung kuko ko dito. Namuti kasi nababad sa ano sa cutex. Nilagyan pa ng with calcium yan. Ayan, pero ayan, natanggal na. Ayan. Mas doble pa yan kesa dun sa binabayaran ko, kesa nagpapaservice ako. Mas doble pang binayad ko dito. Sobra-sobra pa. Ayan, hindi pa masyadong malinis dito. O masakit. Parang ano. Ay, nako talaga. Nako, nako talaga. Meron kasi akong gustong ano eh, cutex eh. Ah, hindi na ilagay yun. Ah, kasi, ah, ano yun eh, Chic ang pangalan ng cutex. Eh kasi nga, nag, nagkaroon ng puti-puti yung ano ko, yung kuko ko kasi nababad sa dating cutex. Ah, kaya hindi na daw pwede yun, ganun. Ayan, kaya natanggal din yung ano, natanggal din yung puti-puti kasi kinuskos. Tapos lalagyan daw with calcium. Ayan, mas magandang ano, mas magandang cutex ang nilagay. Mas mamahalin, tigwa one K daw yon, sabi. Tigwa one K. Ah, nakalimutan ko lang kung anong cutex yun ah. Ayun, ayun yung nilagay na cutex. Kasi ah, organic daw yun. Yung parang ano, ay hindi ba naman sinabi, ayan, no, na, tinanggal ko, nag-ano siya. Hmm. Ayan. Ano, naalala ko na. Ano, yung cutex na nilagay is Orly. Orly yun. Ayan. Kaya, mas doble. Pag nagpapalinis ako dito, service sa bahay, mas sobrang doble pa yung binayad ko kaysa sa pa-service ko dito sa bahay. Ayan, pero ito yung napala ko. Pero hindi naman to sinasadya. Kaya nga lang kasi, ah, inaano ko lang yung nararamdaman ko. Hindi naman to sinasadya. Wala namang may gusto na maging ganito. Ay, alis dyan, pusa! Pusa, alis dyan! Na maging ganito yung trabaho nila, na maging ganito yung kalalabasan. Wala namang may gusto nito. Ay, ito, natanggal ng cutex. Akala ko nga matibay, sabi. Pero nakapagpa, ano na ako, nakapagpa-cutex na ako ng Orly na yon. Na, ng Nung okay pa yung Marquinto na pinupuntahan ko, sa Marquinto meron kasi akong pinupuntahan dyan eh. Kasi, ano, ah, malapit lang dyan ako nagpapaano ng kuko. Dati. Eh, nung nagka-pandemic, wala, wala na sila, sarado na sila. Orly din naman pinapalagay ko, Orly ang tatak. Grabe, mahal nun ha. Mahal yun. Doble, doble nga binayaran ko eh. Ayan. Yung pa-service ko is doble pa yung binayad ko, okay lang yun. Okay, ina inanuhan ko na lang, uh, inokayhan ko lang yun. Kasi nga nandoon na ako, kasi nga natapat naman kasi na nandoon ako, tsaka nag-text yung maglilinis sa akin na papunta siya. Inando, nando naman, nandoon na nga ako. At inaalala ko kasi kung kailan pa siya ulit makakabalik kasi matagal, kasi nga malayo ang tinitiran niya. Ayan, kaya ayan yung nangyari. Nakapagpalinis ako ng gabing gabi na. Ayan, ako na yung last customer. Kaya ayan ang nangyari. Sabi ko pa naman, nung, nung dumugo na, sabi niya, ano daw, yung parang, yung, yung ano lang ang tinatanggal niya, yung ano lang, yung, hindi naman talaga siya, yung dry skin lang, sabi niya. Dry skin, pero ba't dumugo siya? Sabi ko, maano nga, masarap naman na masakit, <laughs> sabi ko, kasi makati eh. Ayan, natanggal na oh. Pangalawang araw pa lang ngayon. Inano ko kasi, ay nilagyan ko ng, binasa ko na siya ngayong umaga. Binasa ko na. Nung nag-ano ako, naglinis ako, binasa ko na siya. Hindi ko natin nilagyan ng plastic para matanggal din yung mga ano. O, ayan, di ba? Nagpalinis ka. Ganyan kalalabasan. Ayan. Ako naman kasi, sinasabi ko naman kasi, tulad yung naglinis sa akin noon doon. Yung nagpalinis kasi ako doon, ano eh, yung mag-graduation ng panganay ko. Matagal na rin ako nagpalinis doon. Yung isang naglinis sa akin, yung doon dapat akong papalinis, eh, paano may ginagawa nga siya. Tinuro sa kanya doon sana. Sinabihan ko yun siya na malalim yung ano ko ha, malalim yung dito ko. Sinasabihan ko kasi nga, iba kasi yung dito ko, malalim talaga yan. Sabi ko, pagka hindi ka marunong, sabi ko, masusugat mo yan. Ayan. Siya, nasugat niya talaga ako. Ayan. Grabe, no? Yung makakaano lang, makaka-relate lang sa akin na mahal yung ano, mahal yung Orly na yun. Yung nakakapunta sa salon na mayroon silang ganon. Tapos kung magkano yung binabayad. Ayan, ganon. Kasi meron silang presyo na isa eh. Dal-, bali dalawang, ano nga yan eh, package. Pero hindi ko kinuha yung package na with pots pa.
Hindi ko yung kinuha yung package na with puts pa kasi hindi wala nang time. Ay, tsaka ayoko rin. Hindi na ako nagpa-puts pa. Hindi yun ang kinuha ko. Pero with Orly ang cutex mong gagamitin. Tapos meron pang ano, yung may nilagay pang ewan ko, kung calcium daw, ayan. Ganun ang binayad ko, doble. Ayan, makakaalam yan kung yung ano, ah, yung punapunta niyo sa salon is merong Orly, tsaka merong calcium. <laughs> Ayan. Hello guys, ayan. <laughs> Ayan, ah, naalala ko tuloy yung sabi nung, nung lala, ng babae na yun, nung Alice, sabi niya, akong bahala sa'yo, sabi niya, akong bahala. Kasi nga, ang gusto ko talagang cutex is yung, yung mumurahin nga lang, yung naka-level doon sa, ano nila, sa pedicure nila na gano'n, na ano. Eh, pang, iba pala yung pagmumurahin, iba pala yung, ano, ganon-ganon palang ano nila. Tapos, syempre, pagka ganon, pagka ganyan na nandiyan ka na, alokin ka na nilang ano. Tapos sabi niya, akong bahala sa'yo. Sabi ko, pero gusto, brown kasi yung gusto ko eh, pero chic ang pangalan niya. Brown kasi itong kulay na pinalagay ko is meron na kasi akong ganito dito eh. Meron ako, di ba may mga, may sarili akong cutex kasi pagka nagpapa-cutex ako is meron akong sarili. Kaya meron akong kulay na ganito. Kaya yun ang ayaw ko. Ayaw ko. Ayaw ko sana yung kulay na ito. O anak ko.
Ng baso.
Eh, eh di ba sabi niya, ano, da, sab-, sabi niya kasi Orly, kasi sa Orly, puro mga light color lang eh, mga light color lang meron. Kaya, ano, kaya, ayun, sabi ko, okay na din yung ano, okay na din yung ito, ganito, kaysa doon sa mga iba na pa, pa-pink, ayoko naman mga pink, pink eh. Kaya ito na lang pinili ko. Sabi ko, sige na, nung ano nga, nung, di ba, kasi, inano muna ako eh, tawag dito, um, ah, di ba, naghiwalay muna kami kasi nga, inano muna ako, ah, inano yung buhok ko, ah, nag-ano pa, nagpinalansya. Nung bumalik siya, nung bumalik siya, dala-dala niya yung pinili kong ano, pinili ko cutex, sabi niya. Parang papatungan lang niya yung with calcium na yun, papat-, ilalagyan mo niya, tapos ilalagay niya yon. Eh, sabi ko, ayun na yung oil, sabi ko, ayun na yung cutex, sabi ko, nandoon kasi kinuha ko na din eh, pinatong ko doon sa gilid. Eh, akala niya yun pa rin ang ipapalagay ko. Eh, syempre, inano ko na, sinunod ko na nga lang yung gusto niya na gano'n. Tapos, may salita pa nga siya na sabi niya, ayan ha, sabi niya, lalagyan lang daw niya ng gano'n, ng pang, sa, para sa calcium, pero wala na daw bayad. Wala na daw bayad, pero wala din yung sinabi niya, sinabi lang niya yun, pero hindi naman pwede yung gano'n. Naku, sila pa ba? Kaya yung binayaran ko is, yun pa rin, sakto pa din. Pero pupunta ako doon, ibabalik ako doon. Ah, basta babalik ako doon. Pero okay, pag okay na yung paa, pero hindi na ako magpag, mag-ano sa kanya, hindi na ako papalinis sa kanya.
Babalik ako doon. Ayan, ayan lang. <laughs> Ayan lang imot-imot ko sa paa kasi ang sakit kaya. Pero ngayon ano na, medyo naiaapak ko na siya ng ano, ng naiapak ko na din siya. Kaya binasa ko na siya kanina. Ayan. Yan. Kaya talagang ano, hindi ko kasi siya ano eh, nagmamadali din kasi na parang nagmamadali na pare-parehas, gabi na. Kaya hindi na ako naghintay doon sa talagang pagpalilinisan ko. Kasi ano talaga, namimili ako na maglilinis ng paa ko, tsaka sinasabihan ko na, ayan, at malalim talaga yung pinakaano niya, malalim kasi hindi tulad yung sa iba na mababaw lang, sa akin kasi malalim, malalim. Pinapanood mo na ng tatay. <laughs> Pinapanood mo na naman yan.
Pangalawa na yun. Pang, pang part two.
Ah, yan yung pinanood natin dati.
Hmm.
Mm. <laughs> Yung ano nga eh, yung shampoo at conditioner nga. Eto, shampoo at conditioner. Ayan, magkano presyo nito? O di ba kumuha din ako kasi alang-alang sa ano ng buhok ko kasi sabi nila, syempre para syempre tinut-, tinok na naman ako ganon. Inano na naman ako ganyan ganyan, ganon ganon kasi syempre ang alam, pero alam ko may, pagka nakabenta sila ng ganito is meron sila dito. Kasi may umalis doon na ano eh, na, narinig ko yung ano nila. Meron silang meron sila dito sa ganito. Hmm. Magkano presyo nito? Ang makakaalam nito is iCure ito, iCure. Ayan. O, di ba iCure ito. Ang makakaalam lang nito is yung tawag dito, yung pumupunta sa salon na ganon. Tapos meron talaga may nakakaalam. Dito nga eh, dito nga eh, sa dati kong pinapaanuhan eh, sa dati kong pinapaanuhan, inaalok ako ng ganito eh. Hindi ako kumukuha. Kaya nga lang kasi, nakuha nila ako sa tok-tok nila eh. Saan tawag doon? Ang tawag doon, tatay, yung sa tok, ano nila, yung parang, siyempre parang nakakaanuhan mo na din, parang gano'n. O, diba? E di kumuha ako ng ganito. Sabi ko, ano bang mas maganda, shampoo o di conditioner? Sabi ko, sabi ko doon sa gumagawa sa buhok ko. Sabi ko, kasi, isa lang kukunin ko, kung ano lang yung isa-suggest niya kung shampoo or conditioner. Um, kaya conditioner na lang kukunin ko kasi, di ba marami naman, sabi naman, yung mga nakaraan nga, sabi ko nga sa kanya, yung mga nakaraan nga, nung nag-ano ako, nag, nagpapariban ako is, sinasabihan ako na more shampoo, ay, more conditioner lang, ganyan, basta minsan lang mag-shampoo, ganun. Eh sabi niya, syempre ngayon, iba na nga daw yung mga shampoo, ganyan, mas iba pa rin tong ganito, agawan daw to, ah, syempre, sino-, tinotok ako, ah, agawan daw to, minsan lang sila magkaroon ng ganito, agawan lang. Oh. Pero meron din pala sila sa ganito, meron, sa bawat isa, meron sila. O, diba, makaka-relate yung mga ano, Eye cure ito. O kinuha ko, kinuha ko. Um, kinuha ko, kinuha ko pa rin to kasi syempre para sa ikagaganda rin ng buhok ko. Kasi nga, syempre isang taon din, isang taon ako na hindi nakapagpa, ano eh, nakapagpa, nakapagpa-reband. Kaya parang sinulit ko na din. Ayan. Ganon. Diba? Grabe no. Tapos ang sakit-sakit pa ng paa ko. Grabe, grabe talaga.